Okay, pasok nga ako. Ayan siya. Close pala siya kapag ka, ano, every Wednesday. Eh, buti na lang. Thursday na ngayon. Tapos pag mga public holidays, I except public holidays pala. Okay. Pasok ako. Okay. Push here daw. Push. Push. Ay, paikot. Push. Automatic hand sanitizer. And this is the entrance. Dito daw mag-in. Oh. Ganda ng ano ah. Para hindi siguro makalabas ang bird. Hello, birdie! Hello, birdie! It's my first time to be here talaga. Ay, wow! Hindi tayo maingay. Dito muna tayo magsimula sa baba. Hello, birdies! Uy, ang dami nila. Ayan, dito siya. Okay, ito naman sila ay nasa loob. Nasa loob sila. Ayan, dami nila. Hello, birdies! Do not touch. Okay, do not touch. Yes, kukwak, kukwak. Anong klaseng ibon yung naandito? Ah, ito siya. Ito yung mga ibon na naandito. Then let me go up. Wow! Hello, birdies! Ang dami nyo. Wow, anong klaseng ibon sila? Oh. Ay, mahulog ako. Hello!
Okay, go up, up, up. Up, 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 up. Oh, wala nang ibon. Going up na. Oh, wala nang ibon. Whoopsies. Oh. Second floor. Huh? What's the second floor? Uy. Uy, ang dilim. Okay, automatic light. Up to second floor. Aray ko. The second floor. Okay, kahit saan. Okay, hello. Wow. Wow. Uy. Uy, ang init. Going to ano to? Sa lookout. Wow ah. Parang talaga. Kaya ang ganda dun sa taas. Di ako natatakot kasi <laughs> umaga naman. <laughs> Since na andito na ako, so why not grab the opportunity na? Kasi palagi ako dito noon pero hindi ako pumapasok. Now lang. Wow. Pinakataas. Oh, ay yung ibon pala sa baba lang. Wow. Okay. Second floor pa lang ito. May third floor pa. Oh, nasa tuktok talaga. Ay, wow. Oh. Ito yung makikita mo na view sa second. Okay, dito sa hangin naman kasi open siya. Ayan. Nice. Ito yung sa second floor. And then, saan ba ako galing? Kanina doon sa baba.
Okay. Next is, okay, let me go up to third floor na siya. Third floor, yung stairs. Ito yung stairs. Picturean nga natin. Okay. Ay, so fresh ko. Napaka-fresh ko ng hangin. Ay, wow, nasa taas na ako. Okay, nandito na ako sa third floor. Wow, hanggang ilang floor ito? Same view. Medyo tumaas lang ng kaunti pa. Wait. Okay, dyan ako nanggaling kanina. Yan sa building na yan, doon sa school ni Bubu. Oh, where's the hangin? I'm so init na init na. Solo ko. Solo ko si Pagoda. Solo ko siya. And then, going to the nung floor na to, nasa tuktok na. Oh yeah. Oh. Wey. Hawak, hawak. Ay wow, super taas na. Fifth floor. Nasa fifth floor. Okay. Fifth floor. Wow. Going to sixth floor. Yay. Sixth floor na siya. Wait, may bubuyog. Pero sa totoo lang, nalulula ako. <laughs> Kumakalam yung aking paa, ang aking talampakan. Yay! I'm here na sa top. Nasa roof na ako. <laughs> Kumakalam yung aking talampakan. Hindi ako makatingin sa baba. Yay! Nakarating din! Nang wala sa plano. Oh, grabe.
Ay, wow. Okay, ito na building. Yan, yung building na yan. Diyan, diyan yan. See? Yung iba dyan kita din doon banda sa amin sa may Fanling. It's Yuenlong. Oh, it's nice. Ito dati yung ano, Yuen Long Stadium. Matagal na itong ginagawa hanggang ngayon. Di pa tapos. Uy, ayokong tumingin talaga sa baba. Ako'y nalulula. <laughs> Wow. Look, oh, grabe pawis ko. Grabe, init. Ayan, ganda. Hanggang 7th floor pala ito siya. Wow. Unplanned na pag-akyat. Nakarating din. So nice ang weather dito ngayon. <laughs> Kahit maulan, maya-maya maulan. Pero doon naman banda sa amin, sa may Fanling. Nung umalis kami ni Bubo, ang init-init, eh, walang ulan. Tapos nung papalapit na kami sa Yuen Long, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Tapos mamaya tumila. Maya-maya umulan na naman. Well, dito muna ako mag-stay. Kasi, ano oras pa si Bubo matatapos? 11 o'clock. Enjoyin ko muna yung top. Oh my, ay, may bubuyog. Ay, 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 may bee. Hala, may bee. Ayun, oh. Ay, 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 bababa na ako at may bee. Naku, naku, naku. Uy, baba na ako, baba na ako. May bee, may bee sa taas. Eh, baka mamaya maano pa ako, makagat pa ako. Ay, no. Baba na ako. <laughs> Dito na lang siguro ako banda sa ano. Maganda sana mag-standby doon, kaya lang gumagawa siya ng house. Ang bee. Baba na ako. Okay. Baba na muna ako. Thank you.